Anong ibig niya sabihin?
Eh, namamasada po ako eh, pinapayagan ko pong magmotor, ay mag-cellphone.
Hmm.
Sabi, bigo lang daw ho. Mapayag naman ho ako eh, kaso, kaya pala inapara ho ako nung ano, tanghali na raw, mamasada na raw po ako. Eh, yun pala, kausap ni lalaki sasamahan.
Hmm.
Kaya po, nung ano, okay lang po, basta yung mga bata ho eh, nasa akin.
Hmm.
Pinabarangay ko po nung 24 oras na po eh, pinabarangay ko po na kami po eh, inang mag-aama eh, iniwan na parang hayop na iniwan. Walang iniintindi.
Hmm. Paano ho ba siya manggulpe?
Ako, sobra po. Nudugo ang uso ng mga bata.
Dumudugo.
Eh, bawal po yun. May isa po, barangay pa ho ako dito sa Kalasan.
Hmm. Kaya pala tinatanong ko kung mahal ba yung mama niya o gusto niya makasama yung mama niya, wala po siyang...
Malabo po yun sa kanila.
Parang umiikot yung problema sa cellphone.
Siya,
Pati sa mga bata, nakakayang...
mainit po ang ulo niya. Ang sabi ko sa kanya, mga Biyernes, Sabado, Linggo, kasi walang pasok, hayaan niyo magsalit yung dalawa. Eh, kaso, tingko ko ng mga bata, mainit na mainit ang ulo niya.
Buhat to nung binigyan niya ng cellphone, nagkaano na pala.
Oo. Yung nag-umpisa ho siya nung binigay ko sa kanya cellphone, sige ako yan, cellphone, gamitin mo. Sabado, Biyernes, Sabado, Linggo, bigyan mo sa mga anak mo.
Hmm.
Kaso hanggang sa maloko sabi, kabigulay daw.
Lagi-lagi po sinasabi sa may Bigo Live. Hindi ko na po natandaan.
Ano po yung Bigo Live?
Yung magkakalalaki po tapos kakababae.
Parang,
Tapos doon po siya nakagawa ng asawa po.
Oh, Diyos ko, nakakatakot naman. Pati yun alam ng mga bata.
napapanood po kasi napapanood po niya mga yan. Nakikita niya may kausap siya ng mga lalaki.
Ah, may nakikita kang kausap ni mama?
Opo, lalaki po.
Hmm. Bahay na gawa sa tarpaulin, no?
Nahingi lang po namin yun sa DB Mart eh.
Sa Baby Mart po.
Siya po nagbigay sa kuya.
Kala ko, oo nga, tarpaulin po, di ba?
Opo, puro po tarpaulin po yun.
Hmm. Bali po yung iniwan no sila.
Opo, sumama po sa ano, sa iba.
Pwedeng ikwento niyo sa amin ano po yung buhay po nila.
Eh, yan po kasi eh, ano, nagwe-waiting. Eh, dati po kasi wala po siya yung illegal po na ID. Yan, nakulong po yan.
Ah, nga.
Ng ilang buwan po.
Dito tayo pala. Meron parang eh,
Mainit po. Ilang buwan po yan.
Tapos ho ayan, nagwe-weteng ho. Minsan namamasada po 'yan.
Hmm.
Eh, kinuha po yung motor niya nung may-ari.
Hmm.
Kaya po hindi na po siya nag-weteng na lang po siya, yun lang po alam niyang trabaho.
Tanong ko lang po, ba't bale ang naiwan po yung tatay?
Opo.
Tapos ba't po iniwan nung ano, nung kanyang asawa niya?
Eh, siguro siguro sa buhay po nila.
Hmm.
Ayan po, kaya po iniwan po sa kanya.
Pero hindi po tayo.
Opo.
Mainit kasi ba doon ka Kuya Gus.
Opo.
Ba't po sila iniwan?
Eh, yun nga po sa buhay po siguro.
Hmm.
Nagsawa na ho siguro. Kaya po sa buhay po nilang ganyan, pero hindi naman po sila napapabayaan nung kapatid ko dahil po 'pag po nagwe-weteng 'yan may dala na pong pagkain 'yan.
Nagsawa po. Hmm.
Siguro ho sa ganyan ho, nahirapan po siguro sa ano nila.
Hmm.
Kaya po yun. Meron po yung ano, panganay po niya.
Ah, dito kuya.
Ito po yung panganay niya, tapos yung meron din pong isang bunsong lalaki, siguro po nandun po sa laruan.
Hmm. Hmm.
Ayan po, ayan po yung mga pamangkin ko. Ayan po yung kuya ko nakahiga.
Ayan yung papa mo.
Ha?
Shh! Ayan yung papa mo. Anong pangalan mo?
Edmar po.
Ilan taon ka na?
11 po.
11. Anong ginagawa ni papa mo doon?
Naglalaro po.
Naglalaro. Iniwan sila dahil ganito lang?
Opo, iniwan po sila.
Hmm.
Maliliit po yan mga yung ano, yung anak po niyan, siguro po yung bunso po, ano isang taon ho.
Ah.
Iniwan na po, tapos ito po ano, grade 1 po ata, ayan, iniwan po sa akin yan.
Hmm.
Ito po sa akin yung lumaki, eh, nag-grade 1.
Hmm.
Tapos yun, hanggang sa nagsama-sama na nga kami diyaan. Ayun, nagwe-waiting na yung papa niya.
Oo. Iniwan pala kayo ni mama?
Po.
Ayan po, yung sa wala pong nag-aano sa kanila, ito pong peklat na 'to nakagat po yan ng aso.
Hmm. Diyos ko po. Kumusta kayo dyan?
Okay lang po.
Okay lang. Si mama, nangangamusta ba si mama sa inyo?
Hindi po.
Hmm.
Opo.
Pero ano ba, gusto niyo bang makasama ulit si mama?
Bahala na po.
Bahala na. Pero mahal mo pa ba si mama?
Bahala na.
Ha?
Bahala na po.
Hmm. Wala siyang gusto sabihin siguro. Okay. Kung mapapanood ni mama mo to, may panawagan ka kay mama mo, ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Wala po eh.
Mahal mo ba si mama mo?
Wala po.
Wala. Si papa mo, mahal mo?
Opo.
Ba't mo mahal si papa?
Hindi naman ako pinapalo eh.
Hmm. Okay lang, tuloy tayo doon.
Opo.
Para makilala natin si papa mo.
Opo.
Okay, pero huwag mo sasabihin na may bisita ka, no?
Mm.
Opo.
Kuya! Kuya! Titignan lang daw bahay mo.
Tao po.
Titignan lang daw bahay mo.
Ay, kuya.
Ay, magandang umaga po.
Ay, hello.
Sa ano po kami? Sa DSWD po kami.
Dito tayo.
Mainit.
Dito tayo, dito.
Titignan daw yung bahay mo.
Eh, wala, yan ang buhay namin mag-ama. Kami lang mag-ama kasama sa amin.
Ah. Opo.
Eh, wala na akong ina yung mga bata kasi nilayasan ko kami.
Ha?
Kaya hanap buhay ko lang, namumotor, nag-tricycle, saka nag-umobra wet.
Kuya, kuya, dito.
Dito tayo sa loob, kahit mainit.
Opo. Nay, kunin ko lang yung mic.
Ay, sige po.
Thank you po.
Sige, upo kayo. Pasok kayo rin. Edgar po.
Magandang umaga po.
Pasok po kayo, yan. Buhay po namin. Kayo po kayo sa mga bahay na maliit.
No. Nasabi niyo linason kayo, ba't ano po yung ibig niyo sabihin?
Eh, namamasada po ako, eh, pinapayagan ko po magmotor, ay mag-cellphone.
Mm.
Sabi, bigo lang daw ho. Mapayag naman ako, eh, kaso, kaya pala inapara ho ako nung, ano, tanghali na raw, mamasada na raw po ako. Eh, yun pala, kausap ng lalaki sasamahan.
Mm.
Kaya po, nung, ano, okay lang po, basta yung mga bata ho, eh, nasa akin.
Mm.
Pinabarangay ko po nung 24 oras na po, eh, pinabarangay ko po na kami po, eh, inang mag-aama, eh, iniwan na parang hayop na iniwan. Walang iniintindi.
Mm. Yeah.
Sinabi ko rin po sa mga magulang. Kaso po, ang magulang parang kampi pa ho kahit mali anak eh.
Mm.
Tiga sa Rafael po, Diliman. Tapos, eh, aalis po ako sa umaga, pagmamasada po ako sa bayan.
Oo.
Aalis po ako ng umaga. Pero magsasaing na po ako para may kakainin sila sa umaga at sa tanghalian. May ulam na po sila.
Oo. Mm.
Yun po. At dire-diretso na ako kasi sa akin naman po yung mga anak ko. Eh, gusto ko man ko pagandahin yan. Kahit po plastic ang tabing.
Oo.
Unti-unti, eh, wala ho tayong ano, buhay, kundi yun lang ho. Nag-aaral po yung dalawang bata.
Kumusta po yung mga anak niyo, Tay?
Okay naman po.
Mm.
Eh, hindi po na mawawala sa mga bata yung nagkakasakit, malikot, gano'n.
Mm. Nag-aaral po sila?
Opo.
Ah, okay. Anong grade po nung panganay?
Eh, grade 3 po parehas eh, nagkasabay po kasi yung isa pong bunso ko, edi paparehas ng cesarean po, kinaya ko po yan.
Nahinto po siya. Mm. Mm.
Kaso ang nangyari, nung isang iniwanan po sa akin isang taon kalahati.
Mm.
Ay, 6 na buwan lang ata. Tapos kinuha po sa akin nung magdadalawang taon, kinuha ko sa akin. Wala akong magagawa kasi ina yun eh.
Mm.
Eh, inayaan ko. Ngayon, nung ako eh, ang obra ng wedding, nahuli po ako ng December 23, November 3, 2000.
Mm.
Nahuli po ako, nakakulong po ako ng kulang 2 buwan.
Hmm.
Diyan po sa bayan.
Oo.
Eh, nung iniisip-isip ko na nga sa kulungan ako, sabi ko paglabas ko ayusin ko yung pamilya ko.
Hmm.
Natupad naman po yung pangarap ko na mabuo.
Oo.
Kaso itong mabuo naman po, ito namang ina naman ang naloko.
Paano po naloko?
Yung natuto sa cellphone ako, maluwag ko kasi ako, hindi ko hinihigpitan yung mga bata.
Hmm. Hmm.
Tapos po nung napayagan ko, hindi ko naman nahalata kasi gumagamit po ako ng cellphone. Yung cellphone pong ginagamit namin, gamit po yung binili ko po sa dalawang bata para gamit po sa eskwelahan.
Hmm.
Eh, pati po yung cellphone eh, dinala.
Ah.
Kaya ho pala yung mga damit eh, mga hindi ko nakikita, yung pala nakaayos na, nakabalagak na sa ibang bahay.
Hmm, pero kumusta po yung pakikisama niyo sa asawa niyo? Sa tingin niyo, hindi ho ba naman kayo nagkulang sa kanya?
Eh, minsan eh, nagagalit ako kasi, paano ho kasi, maglalaba, yung trabaho ng asawa, di ba?
Hmm.
Tapos sasabihin mo sa akin eh, ginagawa ko rin siyang katulong.
Hmm.
Paano ginagawa kitang katulong? Siyempre, gawain may magluto at saka mag-ayos ng mga bata at maglaba.
Hmm.
Eh, ikaw naman ka ako, binibigyan kita ng pera.
Hmm.
Yung pera na yan, panggastos niyo kung ano gusto niyo. Kasi ako naman, ako po yung bumibili lahat eh. Pati ulam, bigas. Basta yung pera binibigay para sa mga bata. Saka sa kanya kung anong gustong bilhin. Kaso, hindi nag-usap po kami sa kanila. Wala po siya maipakita sa magulang saan dinadala yung pera.
Hmm.
Okay naman, wala naman kaming problema.
Saan ho kaya napupunta yung pera, tay?
Eh, hindi ko nga po alam kung saan niya dinadala yung pera. Pati sa magulang niya, ayaw aminin. Kasi ang... So, 10 ano po siya, matanda po ako ng 10 taon.
Hmm.
46 na po ako ngayon, tapos yung anak ko, yung siya, 36 na po ngayon.
Hmm.
Eh, kaso, ang masakit nga, no, madala pa yung pinagbubuntis niya.
Sa inyo?
Ang masama ho, baka mamaya isunod siya apelyido nung kinasama niya. Eh, kawawa naman pag nagkita-kita.
Ah, meron na ho siyang bago.
Eh, kasi po, hindi po, sa cellphone lang po yun.
Hmm.
Hindi po sila wala nang nangyayari sa kanila.
Hmm.
Baga sana sa cellphone lang. Tapos po, December 23, nung pong umalis siya.
Hmm.
Tapos nung pagtungtong po ng January, isang buwan po yan.
Hmm. Di ba po minsan, kaya po nagkakaroon ng problema, nagkakahiwalayan po yung mag-asawa dahil minsan yung lalaki, kasi pagka ganyan minsan baka masisi po lahat sa kanya yung problema, baka po meron po kayong ginagawa na hindi maganda sa kanya, binubugbog niyo,
Ay, hindi po.
Kaya ko lang po nasaktan siya ng beses dahil nakita ko paano birahin to.
Mm. Mm. Paano po ba?
Naka-video po sa kapatid ko yung kung saan tamaan. Eh wala po ako namamasada.
Mm. Mm.
Kaya ako doon siya nasaktan.
Pwede makita yung video, kuya?
Ewan ko, hindi, ando doon sa, ewan ko kung buo pa yun.
Pwede pahanap mo, kuya?
Tama, kititingnan kung buo pa.
Kailangan natin.
Buo pa ba kami video yung ginawa ni Jay nung araw?
Mm. Nasaan ho ngayon yung asawa niyo? May balita ho ba kayo sa kanya?
Eh, ang balita ko po, sumama po to, tiga Bataan daw po sinamahan.
Mm. Kailan ho yun?
Ano po, umalis po siya.
Gano'n na ho katagal?
Ano na po, 2023 po siya umalis.
Ah, matagal na ho pala.
Tagal-tagal na.
Matagal-tagal na rin.
Wala na.
Papa daw.
Okay, sige, tingnan ho natin. Paano ho ba siya manggulpe?
Mga paano? Ako, sobra po.
Dugo po.
Nudugo ang uso ng mga bata.
Dumudugo.
Eh, bawal po yun. Yung isa po, barangay pa ako dito sa Kalasan.
Mm. Kaya pala tinatanong ko kung mahal ba yung mama niya o gusto niya makasama yung mama niya, wala po siyang...
Malabo po yun sa kanila. Ay, sira na sira daw po.
Mm.
Sayang.
Paano ka binugbog? Pwedeng maano?
Sabi ng po.
Edmond, bakit ka hindi, bata pa ako kasi yan eh.
Ay, ikaw binugbog.
Maliit pa ako nung...
Mm.
Wala po naman akong ginagawa. Nahiram ko lang po yung cellphone na bigla pong kinuha po. Tapos nipagpapalo po ako.
Pinagpapalo ka. Mm. May pinuntahan ho kami dyan si Kuya Renan. Yung tumutulong ko sa paggawa sa bahay ho doon kay Ate Karen. Eh, nadaanan po namin tong bahay niyo, puro tarpaulin. Saan ho nanggaling yung mga tarpaulin?
Nahingi lang ako yun. Nahingi lang po.
Mm. Pero natuwa naman ako. Pagpasok naman dito sa loob, yero naman siya. Iyan mo, Kuya August.
Duktong-duktong nga lang po yung kahoy na pinagpakuan kasi nahingi-hingi lang.
Mm. Ah, pati ho ito, nahingi niyo lang din.
Nahingi-hingi lang. Ito yung yero po, yung dating...
Nandyan.
Opo.
Ito po, nahingi niyo to.
Opo. Mga kahoy-kahoy, tapos yung mga kawayan po na yan.
Mm.
Kukuha ko lang po din sa gubat.
Mm.
Tumaga po ang kawayan po, mga kapla.
Kailan po ba kayo dito? Parang, mm.
Matagal na po. Dito na po nagkaedad ng 11 taon to. Tiga rito po talaga ako sa Kalasan.
Yeah. So, dito na po kayo nagsama nung asawa niyo?
Dito.
Mm. Okay.
Bali pang ano na po ito. Dati yung bahay ko doon sa kabila, sa kanila.
Mm.
Tapos nagkabagyo ng nakulong ako na ano, bumagyo, bumaksak.
Mm.
Dito ulit ako nagpagawa po.
Gusto ko lang po linawin tayo yung ano, yung pag-iwan po ng asawa niyo. Sa tingin niyo, Meron ho ba kayong parang pagkukulang, pagkakamali, bakit parang nanlamig yung asawa niyo sa inyo?
Hindi.
Kasi minsan, hindi naman pwedeng sa kanya lang, bakit
Oo. Eh, ala naman kasi kung ano kasi, na paano yung paggising sa umaga, eh, pasada lang ako ng pasada, eh.
trabaho lang po kayo?
Oo, eh.
Hmm.
Hindi ko nga alam, eh.
Sige tay, kwento lang kayo.
Eh, tapos po nung sabi ko nga, eh, "Ba't minamadali mo ko, ginagamit ko yung cellphone, naglalaro pa ako, eh, tanghali na ala ka nang kikitain."
Hmm.
Eh, sige na kako, alis na kako ako. Tapos kako binigyan ako ng ulam ng tatay ko, "Eto kako lutuin mo, bigay ng tatay."
Hmm.
Oo naman, umoo naman po siya. Wala namang problema kasi nung gabi ho kasi na kami natutulog, eh, magkatabi kami kaya kami sinusuyo ko pa nga tuwang-tuwa.
Hmm. Hmm.
Hindi ko naman alam na nasa isip na ho talaga niya yung gano'ng layasan kaming mag-aama.
Hmm.
Eh, ala naman akong ano, tama nagkakatampuhan o nasasaktan ko dahil sa mga bata. Kaya lang hindi ko alam kung bakit, hindi ko talaga alam.
Wala po kayong alam, wala po kayong maisip na dahilan, na mabigat na dahilan na ginawa niyo sa kanya para gawin niya ho yun, na iwan ho kayo?
Wala. Ala akong ano, wala po, eh, wala akong natatandaan kasi.
Hmm. Baka naman po ano, hindi niyo ho ba siya nasasaktan, verbal, physical?
Ay, kaya ko lang po nasaktan yan dati nung nasampal ko siya, dahil sa mga bata. Nakita ko kasi tinampal 'to, pinagpapalo, dumudugo ang nguso.
Hmm.
Eh, siyempre ama ko. Ay, yun lang ho.
Hmm. Tapos nakita niyo sinasaktan, anong ginawa niyo? Sinampal niyo na kaagad?
Ba't ba ako ginagawa yung mga bata?
Hmm.
Eh, ba't anak ko eh kayo, kahit ako anak, mali ka.
Tapos,
Eh, nung ano, eh, oo, nasampal ko siya.
naano niyo na ho?
Tapos gumanti siya, kumuha siya ng kahoy.
Hmm.
Binalibag niya ho sa'kin.
Eh, pati ho kasi yung tatay ko po, eh, minura niya. Kasi po kami ho kasi nakakita, binidyo ko po kasi.
Oo. Eh, siyempre.
Kasi po ito wala.
Oo.
Nasa namamasada po.
Ah.
Eh, yung ano, eh, pinagmumura po kami, yung inaawat po namin yan. Kinuha ko po kasi yan.
Hmm.
Eh, tapos sabi ko, patayin mo na yung anak mo. Kahit daw patayin niya, anak niya yan. Wala daw po kami mga pakialam.
Paano po papatayin niyo?
Sabi ko sa kanya, papatayin ba kay anak mo?
Ah.
Eh, sabi niya, kahit daw patayin niya yan, anak niya yan, wala daw po kami mga pakialam.
<coughs>
Tapos yun, si tatay ko nagalit. Eh, pinagsabihan siya, eh, minura pa ho kami.
So gano'n na yung mga salita, tay?
Mm. Kaya baka nga po, baka akala niya, kinakampihan ako ng mga siyempre pamangkin yan, eh. Mga magulang ko, kapatid ko sila.
Hmm.
Yung mumurahin yung magulang namin, masama yun.
Saan po ba kayo nagkakilala ng asawa niyo?
Sa cellphone lang ho, nag-aalaga po ako ng itik noon, eh.
Cellphone lang. Hmm. Paano nagsimula po yung away, ganun? Ano po yung sa tingin niyong dahilan?
Hindi ko talaga alam kasi Pagkagising ko kasi ng aga po ako aalis eh, mga 5, mga 4:30.
Hmm.
Alis na ka ako, pakainin mga bata, ayusin mo dahil papasok. Tapos uwi po ako sa tanghali, magdadala ng ulam.
Hmm.
Tapos pagbalik ko sa bayan, ng tanghali, gabi na po uwi ko.
Hmm.
Yun lang ho.
Ano po yung parang ano, siyempre nakikita niyo may parang tinatago.
Nag-aaway kami.
Hmm.
Pero nagkakasundo naman po kami. Eh, talagang hindi ko lubos maisip bakit ginawa niya sa amin mag-aama yun.
Hmm.
Hindi man ako nagkukulang sa mga pagkain, pera.
Ah.
Alam mo, pag iipunin niya yung mga labahin. Ngayon, pagka pinilit kong labahan, ginagawa ko daw po siyang katulong.
Hmm.
Eh, saan ako lulugar?
Nalungkot ho kayo nung iniwan ho kayo?
Masakit ako kasi iniisip ko, paano ko ako bubuhayin yung dalawang bata? Dahil maliliit pa nga ako.
Hmm.
Pero sa tulong naman ng mga kapatid ko, tinulungan ako para mairaos.
Hmm.
Yun, hanggang sa
Ibig sabihin ilang taon na po yung pag-iwan sa kanila?
bali 2023 po.
Hmm.
Dalawang Pasko na siyang wala.
Oh, meron na ho kayong bago?
Sa ngayon po, opo. Kaya lang, mamayang gabi pa ho uwi. Ayan, tinutulungan po ako.
Ah, may bago na.
Ibig sabihin, no, eh, kailan lang din po yun. Eh, gusto niya akong tulungan.
Hmm.
Yun po, bibili nga, siya po ang nagpakabit ng nawasa. Kasi nahihirapan daw kami mag-igib.
Hmm. Opo, saan naman ho kayo nagkakilala nung bago niyo?
Tapos, sa kasama ko po nagmumotor, meron siyang asawa, ano kinakasama, na pinsang buo nung kinakasama niya.
Hmm.
Binigay po sa akin yung number.
Pinakilala po.
Oo, pinakilala sa akin. Hanggang sa magbe-birthday nga po ako ng March.
Hmm.
March 15, March 14 po, pumunta na ho siya dito.
Hmm.
At tapos po, sabi niya, tutulungan pa kita, magtiwala ka lang.
Saan?
Kasi nakita rin kasi gusto niya, pagka daw siya nagkapera uli, gusto niya, kuryente naman ang gagawa niya sa akin kasi wala po akong kuryente.
Hmm. Ah, oo.
Wala rin akong tubig, nagigib lang po ako sa poso, sa gubat.
Hmm.
Itong malikot. Eh, tapos po, ayan, yung gamit ko po, ayan, solar.
Oo.
Po, ayan.
Hmm.
Wala po akong kuryente. Dati meron, nung tatay ko meron pa eh, kaso na.
Saan po siya nagtatrabaho, tay?
Taga Lucena po siya, eh, may tindahan lang po sa tabing eskwela, patinda-tinda.
Ah, sino pong matanda sa inyong dalawa?
Siya po, 51 na po siya.
Ah, 51 kayo.
46 lang ho, nung March.
46.